Dahil nga napasakto walang pasok yung mga bata, abe ko, kaya nagpasya kaming umuwi dito sa may Malabon, abe ko, para makapaglaro si abe nyo at makita yung mga pinsan niya, abe ko. Abe ko, eto na naman si abe nyo, abe ko. Dahil nga kapistahan nila dito sa may Malabon, Santa Rosario, abe ko, kaya umuwi kami dito, abe ko. Para nga makalaro si abe nyo, abe ko, at makasama yung mga pinsan niya, abe ko, at saka siyempre para makapasyal na rin kami, abe ko. Kaya ayan na si abe nyo, abe ko, siya na nga yung papalo, abe ko, kaso medyo mahina yung pagpalo niya dahil ngayon pa lang siya naglaro ng ganito, abe ko. Buti naman nung pinalo ni abe nyo, abe ko, konti na lang dahil may crack na siya, abe ko. Yan na nga, nanalo siya ng 50 pesos, abe ko, kaya binigay na kay Daddy, abe ko. Siyempre, di magpapatalo yung medyo may edad na, abe ko, na kuya ni abe nyo. Yan na nga, abe ko, naglukdang palaka na sila, abe ko, na may kasamang sako, abe ko. Siyempre, hindi mawawala yung pandadaya, abe ko, dahil siyempre taga dito lang sila, kaya masaya to, abe ko. Katapos nga pala nilang naglaro, abe ko, yan na nga, binigay na yung premyo ni SK, abe ko. Every year nga pala ginaganap na itong kapiestahan dito sa may Malabon, abe ko, dahil nasanay na sila, abe ko, simula sa matanda at saka sa mga bata ngayon, abe ko, talagang ginagawa nilang tradisyon to, abe ko. Kaya naman pati kami every year umuuwi na rin kami, abe ko. Siyempre, yan na nga yung matatanda, abe ko, sila lang yung maglalaro, abe ko. At saka siyempre, di mawawala yung pandaraya talaga. Yan nga, tinulak si DJ 500, abe ko. Basta na konti na lang yung ngipin sa mukha, abe ko, ay konti na lang yung ngipin sa harapan, abe ko, muntikan pa sila nalasak, abe ko. At dahil nga yung laro na to, abe ko, is race to five, abe ko, kaya medyo mahaba-haba, abe ko, mahaba-habang talunan para sa kanila, abe ko. Pero talagang nag-e-enjoy pa rin sila, abe ko, habang ako naman kumakain ng chichirya, abe ko. Dahil nga nakapagdaya yung kabila, abe ko, yan na nga, sila yung nanalo, abe ko. Siyempre, hindi mawawala yung ebidensya sa picture, abe ko. Kailangan ipakita ito at saka documentary sa gobyerno yan, abe ko. Habang lumalalim nga pala yung gabi, abe ko, yan na nga, bumisita si Kap G, abe ko. Siyempre, may baon-baon siyang lechon manok, abe ko. Kaya naman ganyan kalakas si Kap G dito, abe ko, dahil hindi niya nakakalimutan yung mga barkada niya dito, abe ko. Parang barkada lang si Kap G dito, abe ko. Tignan niyo naman, umakyat pa sa stage, abe ko, eh, marine, abe ko. Kahit ayaw mong kumanta, abe ko, kaso wala kang magagawa dahil kapitan ka, kailangan mong kumanta, abe ko. Pero salamat, Kap G, pumunta ka sa stage. <laughs>
Sino ka ba talaga? Pinoy, ikaw ay Pinoy.
At pagkatapos nga palang kumanta ni Kap G, abe ko, yan na nga si DJ 500. Abe ko, tutugtog na pero kinakabahan yan, abe ko. Pinagpapawisan siya ng bultik-bultik, abe ko. Kaya sabi ko naman sa kanya, abe ko, tumugtog ka lang, huwag kang mahiya, abe ko, dahil sasabayan at susuportahan kita, abe ko. Kaya naman ako, ayan na nga, abe ko, sumayaw na nga ako, abe ko, naging Zumba instructor bandang huli, abe ko.
One, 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 two, three. One, N C A. Everybody, let's go.
Biglang umandar yung mga nakakahiya kong step, abe ko. Siyempre, di magpapatalo yung kumpare ko na si Boy, abe ko. Nahihiya pa yan, abe ko. Pero kahit alam niya yung step, abe ko, ayaw niya dahil hindi pa siya lasing, abe ko. Siyempre, meron din silang pambato dito sa kantahan, abe ko, si Kuya JR at saka yung asawa niya, abe ko. Sayang, hindi ko na-videohan yung anak niya, abe ko. Siyempre, di naman magpapatalo yung future councilor natin, abe ko, na si Kagawad Toktok, abe ko. Hindi lang ako sure, abe ko, kung tama yung pronunciation ng pangalan niya, kung Totok o Toktok, abe ko. Kaya sorry na, abe ko, baka magalit ang pogi, <laughs> abe ko. <laughs> Habang kausap ko nga pala si Pogi, abe ko, meron nagpadala sa atin ng tabang talangka, abe ko, gawa ni Kalakal Bacolod, abe ko. Yan nga po pala yung page niya. Kung gusto yung mag-order sa kanila, abe ko, sa kanya, abe ko, mag-PM lang kayo sa page niya, abe ko. Kaya naman nung nagalit na yung Pogi, abe ko, paano daw magalit yung Pogi? Kaya hanggang dun na lang, abe ko. Ito, pauwi na nga kami ng Pampanga, abe ko. Kaya maraming salamat sa suporta kay BAP SOY and abe ko Motovlog. God bless. Thank you. Bye!